Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, so mabilis ang update na lang tayo para sa ating project. So kanina, ginawa ni Foreman, so continuation pa rin tayo rito ng pag-welding. So pinaltadahan na rito ni Foreman kanina yung site, hindi na pinuruhan na. So kinabit na rin kanina yung support. Ayan. So para dun sa ating sanipa. Okay. So baba tayo. Ayan. So dito naman sa baba mga master, so bali nag-aabang na ako rito ng mga utility box para sa ating convenience outlet. Then nasa solar natin. So ito yung pinapabang ni client na dalawang utility na magkatabi. Ayan. So yung isa, yung sa solar natin, and then yung isa na galing dun sa ating poste, nakakonect. So switch natin mga master dun sa ating rooftop. Then may isang outlet dito. Okay. So dito naman sa kwarto, ayan. So nagkabit na rin tayo rito, mga nakakasan na rito yung ating mga utility. Okay. So ayan. Ayan. So bali meron tayong special ano rito, outlet. Ayan. So bali type 86 yung ating ginamit dito na utility box. So yung kasi yung kanilang saksakan ay galing sa Bahrain pa, sa abroad. So meron siya kasi mga appliances na gagamitin na designated yung kanilang plug para dito sa ating saksakan na kinabit dito sa ating utility. Okay. So kada kwarto mga master isa meron niyang ano, mga ganyang mga utility box. Okay. So dito naman ay ano, bale kahapon sa pinaltadahan natin yan. So diretso ano na, masilya na kaagad. Okay, so sabi niyang ating engineer. So para daw mas matibay, hindi siya magtuklapan. Okay. So dito naman tayo sa baba. Okay, so dito naman sa baba, bali ganun din. Ayan. So minamasilyan ulit din natin yung plastering kahapon. Okay. So diretso masilya na tayo.